Oy! Ayan oh. <laughs> Ayan, nakikisali daw. So shoutout pala sa ating mga matitibay na driver at saka helper. Ayan mga kamigo, ready na po tayo umalis. Biyaheng R C S Tarlac. So ayun mga amigo.
At dyan na mga amigo, eh, alis na kami dyan at lalabas na kami sa aming garahe at magpapagas pa pala tayo.
Ayan pala mga kamigo, papagas pa pala tayo. Ayun na sila. Babatsi na. Ayun, isa. So magpapagas muna tayo bago tayo umalis kasi gawa ng konti na lang nating gas. Pa-diesel muna. Welcome to Manila, Philippines, mga kamigo. So ayun mga amigo, mayong gabi sa inyo. Nakarating na rin tayo sa ating destination at ang mga kakomboy natin ay nasa kabila. So nandito tayo sa side na nakaparada. So ayun pala yung outlet, madilim. So gabi. Time check tayo ng mga alas dos ng madaling araw. So bukas hintay-hintay na lang po tayo kung kailan tayo ma-receive. So marami tayo dito. So yun mga amigo, good night. Matutulog muna kami at mag-rest dahil pagod sa biyahe.
At yun mga amigo, maayong gabi. Salamat pala sa pagsama natin ngayong gabi. At ito, napakita natin yung pinagdaanan natin at kinuha ko na yung comfortable bed ko para oras na para magpahinga at matulog. So nakapagpasa na pala ako ng mga dokumento mga amigo. Waiting na lang po tayo bukas kung kailan po tayo masisimulan. So dyan talaga ako natutulog. So ayan mga amigo, maayong gabi at good night. Peace out. Buhay Helper.
The next day.
Ay mga amigo, good morning sa inyo. At ayun yung mga kamigo, tinawag na kami para pumasok doon at nang simula na madiscard ating pangarga. So kami pala nauna na tinawag kasi yun sila, mamaya pa daw. So yun po. So, papasok na po kami mga amigo. So let's go.
左へ曲がります。ご注意ください。
At iri na nga mga amigo ay binuksan na nila yung pintuan ng kalangitan at tayo ay papasok na. At sa pagpasok natin mga amigo ay marami pala nakaparada. So ang gagawin po natin ay maghahanap tayo ng bakante at sa paghahanap ko, sinabihan ko muna yung driver ko na magmaniobra ka muna dun sa dulo at hihintayin kita dito.
Every color bleeds into the same. 'Cause before you go and walk away, yeah, you better know where you're going.
Pagkatapos nga dyan mga amigo ay pinabuksan na nila yung sa akin at para masimula na daw nila na maibaba yung mga pangarga natin at binuksan ko na yung wing van, kasunod nun ay yung siding. At maya maya mga amigo ay maididiskarga na nila yan. Ang gamit pala nila dyan ay forklift, gawa ng ating pangarga ay palettes mga amigo. At maya maya mga amigo, pagkatapos niyan ay tatanggalin na natin yung mga nakabalot dyan dahil tayo po ang gagawa dyan at tayo ang magtatanggal dyan mga amigo. So mga amigo, let's go! At yan nga mga amigo ay ilang oras na makalipas sa ating pagtatanggal ng mga pambalot ay ilalagay natin yan, yan sa ating truck. Bawal po natin dyan iiwan. So yun mga amigo, shoutout pala yan sa dalawa, si Dindo at saka yung driver ng forklift. Nakalimutan ko yung pangalan, shoutout. At yan mga amigo ay ilalagay po na natin yan dyan. At nang matapos na tayo dyan mga amigo ay sinara ko na yung wing van at maya maya ayan lalabas na tayo. Nandito pala tayo sa malapit ng arko ng Tarlac at maya maya ay kakain po pala tayo kasi mag-aalas dose na. Ayan mga amigo, samahan nyo ako. Nang pagkatapos na pala namin dyan kumain dyan mga amigo ay babalikan ko na yung pangarga maya maya at titignan natin kung anong sitwasyon. Makalipas ng ilang minuto mga amigo, mag-alauna na rin at ito ang sitwasyon mga amigo, inayos na nila. At gawa ng matagal mga amigo at dalawa lang sila kaya tinulungan ko na lang sila mga amigo sa pag-aayos. So ayun mga amigo, let's go. Fast forward pala tayo kakanina mga amigo at yan mga amigo ay alas otso na ng gabi, hindi pa rin natapos, so tinulungan ko na. At saka yung mga, mga amigo na natapos na, ibinalot ko na yan kasi ako hindi naman gagawa dyan at tayo po ang gagawa po dyan para mga yan, binalot ko na yan mga amigo, isa-isa.
At dyan na mga amigo ay marami na ating naibalot at tignan po natin kung anong oras na. Ayan mga amigo, ito na po yung oras, time check. Alas otso forty-four, mag-aalas nuwebe na po mga amigo. So yan mga amigo, tuloy pa rin tayo dyan mga amigo. Dalawa ng malapit na matapos ay inaasikaso na namin ang mga palita para maayos na at maisampay na ng forklift sa ating truck. So let's go mga amigo, mag-ayos na ng mga palita. At sa ating pag-aayos ng mga palita mga amigo ay natapos rin tayo at binuksan ko na yung wing van para maikarga na ng forklift yung mga paleta. So ayun mga amigo. At ako naman dyan mga amigo ay sa mga hindi pa naibalot ay tinutuluyan ko na magbalot at inayos na rin ng forklift yung mga palita para mamaya ay wala na tayong problemahin dyan. At sila naman ang mag-aasikaso ng pangarga nila para may isang panay yun dun sa taas. So ayun mga amigo, isinara na pala ng driver ko dyan yung siding para mamaya ay lalabas na po yan at ako na lang maghihintay sa mga resibo.
So ayun mga amigo, patapos na rin kami dito. At nang si Baby Blue pwede nang lumabas at nang naikarga na yung mga paleta. So ang gagawin ko na lang ay magbabalot pa ako sa mga natira na hindi pa naibalot. So mga apat na lang po. At nang mamaya, hintay-hintay na lang po tayo sa resibo. Uh, mag-alas diyes na rin. So ayun mga amigo.
At yan mga amigo, sa habang oras ng ating paghihintay, ayan, kinuha ko na yung resibo dyan at pinipicture ko na isa-isa para mai-validate na ang mga dokumento na ating hinihintay. At yan mga amigo ay malapit na po tayo matapos dyan. Yan na lang po kasi hinihintay natin mga amigo.
At ayun mga amigo, tapos na po tayo. Nakuha ko na po ating mga dokumento. At time check tayo ngayon matapos. Alas diyes. Yun. Alas diyes ng gabi. Mag alas onse. So ayun mga amigo, hanggang dito na lang po. Paalam. So sa susunod na video na po, magkikita tayo. Bye bye.